One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, ayun. So, kung ako naman, kamusta ba ang araw ko today? Medyo masama yung pakiramdam natin. Kaninang umaga, pagpunta ko sa school, ang baba ng energy ko. Yung alam mo yun, yung parang tinatry ko talaga na itaas, pero hindi ko talaga siya maabot. <laughs> Ganon. So, parang kailangan natin magpahinga dahil siguro itong linggong to talagang sobrang pagod, pagod at puyat. Ayun. Kasi nga, di ba, pumunta pa tayo sa event ng ano ba to? Ng Manhunt International. Pero hindi naman ako nagsisi dahil natuwa naman ako sa mga kandidato dyan. At lalong natuwa ako kay Jordan dahil napakabait na bata, sa totoo lang. Anyway, congratulations pa rin sa ating lahat dahil syempre naka third runner-up si Jordan doon sa Manhunt. So, ayun yung mga basher. Ayan, sabi ko sa inyo, huwag kayong mambabash kasi baka mamaya hindi nyo alam na tama pala ginagawa nung pambato natin. Ang dami nyo kasing hanash. Nakakaloka. By the way, ang importante ngayon ay sana natuwa kayo sa ipinakita ni Jordan na ano na presentation niya dito sa Manhunt International. At sana tuwa din kayo dahil naka third runner-up naman ang bata, diba? So, yon. And then, congratulations syempre sa Pilipinas at maraming maraming salamat kay Jordan, diba? Kay Jordan San Juan ng ating pinambato dito sa Manhunt International ngayon twenty twenty-five. O, yon. At ito na nga, Diyos ko, marami tayong hatid na chika. Pero bago ako chumika, gusto ko munang kamustahin ang lahat ng mga masugid na makamamasam dyan at laging nakaabang dito, araw-araw, lagi-lagi, kamusta naman? O, di ba? Buti hindi kayo nagsasawa sa kalbong to. <laughs> Charot. So, yun. Ayun, nakakaloka. Maraming maraming salamat. Na-appreciate ko yung suporta ninyo araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, shout out sa inyong lahat. So, yan!
At saka syempre sa mga makasolid syempre na makamamasam dyan. Diyos ko, ang dami na ninyo ha. Maraming salamat guys. At eto na nga, marami akong hatid na chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga maaanghang na pag-uusapan natin ngayong araw na to. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, ayan. So, roommate daw sa Supranational ang parehas Valencia na si Tarah Valencia at saka syempre si Anna Valencia. <laughs> O, diba? So, ayun. Pero ang sure ko dito, isang Valencia lang ang papasok sa semifinals. Tarot! Ayun, ako para sa akin good yan dahil parehas naman silang Pilipina. At ayun, so syempre mabibigyan nila ang tip yung bawat isa, yung isa't isa, di ba? Si Tarah Valencia, alam ko na magaling yan pagdating sa execution, eksena, yung mga ganon. At si ano naman, Anna Valencia, hindi ko alam. Magmumukha siyang auntie ni ano, <laughs> charot, ni Tarah Valencia. Kaya Dindi Pajares, ay nako, aabangan ko talaga kung sino ang makakarating sa dulo ng competition kay Tara at saka kay ano, kay, kanino ba to? Kay Anna Valencia. Yes. Oh. Pero syempre, good luck sa kanilang dalawa. Wish all the best. Lalo-lalo na syempre sa pambato natin na si Tarah Valencia at saka kay Anna Valencia na rin. Di ba? So yun, good luck sa kanila. And tignan natin kung saan sila makakarating at sino ang makakaabot sa dulo ng laban. O, di ba? Bongga yan. Magtiwala lang tayo kay Tarah Valencia. Diyan sa mga nanghahanas kay Tara, ay nako, manahimik kayo. Ang importante ay suportahan natin sila, di ba? At eto, nako, kanina nga naganap na ang preliminary competition dito sa, ano, ano ba to? Fitness World, kung saan lumalaban ang kapatid ni C J Opiaza ng bonggang-bongga. Siyempre, si, ano, si Princess talagang palaban. Pero alam niyo sa totoo lang, mas gusto ko yung energy ni ano talaga, C J Opiaza, no? Iba talaga. Maganda si Princess kung maganda, pero parang na, na ano mo, nararamdaman mo na may pag-hold back pa. Saka ano pa, bago pa lang siguro, kaya hindi pa siya ganun kakabog. Pero ito talagang si C J, talaga pag bumababa yan ng hagdanan, ramdam mo talaga eh. Etong si ano, medyo parang, alam mo yon, naghihi, ano, hinay-hinay pa siya. Oo. Pero ayun nga, kanina nga nanalo siya ng Miss Gala Night. O, di ba? Bongga. Di ba nung nakaraan nanalo siyang Best in Talent, tapos nanalo naman siya ng Gala Night. O, di ba? Kaya sabi ko, ay iba na talaga. Mukhang siya na. Charot! So, yun. Abangan natin kasi nag-prelim naman na sila. At parang feeling ko talagang palaban talaga si Princess sa competition. Kaya, good luck! So, yan. At para naman sa sumunod na chika, C E O ng Big Six Grand Slam. Ang mga Big Six Big Six Grand Slam daw ngayon ay Miss Supranational, Miss International, Miss Universe, Miss Grand, Miss World at Miss Cosmo. Ano na nangyari sa Miss Earth? Sana ginawa nyo na lang Big Seven, <laughs> no? Diba? Lucky Seven or Big Seven. Nakakaloka, tinanggal nyo ang Miss Earth. Talaga ba? Kung ikukumpara ko naman sa Miss Cosmo, ang Miss Earth, hello, unang taon lang ng Miss Cosmo, masyado naman silang ambisyosa para malagay sa Grand Slam. Eh samantalang si Mister Nawat, inabot muna ng twelve years bago ilagay dyan. Alam niyo, sa totoo lang, unfair din, no? So kung iisipin mo, kaibigan ko si Pawi, pero naluloka ako sa kanya. Talagang priority ba ang Cosmo? Ganon! Hay nako, so dapat patunayan muna nila yung sarili nila sa lahat, di ba? Kumbaga parang yung pageant na to, dapat ipakita na nila muna kung kadapat-dapat ba sila malagay talaga sa Big Six. Kung ako ang tatanungin mo, hindi. <laughs> Sa totoo lang. So medyo naloka ako dito at nagtataas talaga ang kilay ko kasi parang feeling ko mas deserve ng Miss Earth ang Big Six kasi sa Miss Earth kasi, alam nyo yon, ah, matagal na ang Miss Earth at may napatunayan na talaga. At grabe ha, <laughs> ano ang basihan para malagay dyan si Cosmo? Tanggalin yan. Charot! So yun, hindi, naloka lang ako. Oo, pwede naman, pero siguro takes time, di ba? Parang hindi yung agad-agad kasi naghihirap yung mga C E O ng pageant bago sila malagay dyan. Ako, agree ako supranational. Nandiyan dyan naman talaga. Miss International, Miss Universe, Miss World, and then yung Miss Grand, dapat noon pa nga yan eh. Oo. Tapos si Cosmo, biglang nandiyan. Eh, kamusta naman si Miss Earth? Tinanggal ninyo? Kakaloka ha. So, dapat nandiyan si Miss Earth. Hindi po pwede yan. So, dapat wala dyan si Cosmo. So, yon. Agree ba kayo na dapat nasa Big Six daw itong si Cosmo? Nakakaloka. Anyway, good luck. At para naman sa sumunod na chika, ito nga, Cyrille Payumo. Nako, naghahanda na para sa magiging laban niya sa Miss Charm. Oo, ayan nga, kasi inaabangan nga natin dahil papalapit na ng papalapit ang competition uli ng Miss Charm at very soon na, kaya ayun, excited tayo dyan. At nako, parang feeling ko ngayon pa lang nararamdaman ko lalaban ng bonggang-bongga itong si Cyrille Payumo at abangan natin kung ano ba ang magiging mga eksena at ganap ni Cyril sa competition ng Miss Charm ngayon taon na to. So ikaw ba, tingin mo, mananalo ba si Cyrille Payumo? Ayon! Speaking of Miss Charm, ang reyna ng Miss Charm ay darating nga sa ating bansa this coming June twenty-two hanggang twenty-three. So yon. So hindi ko alam kung ano ang purpose kung bakit siya pupunta ng Pilipinas. Pero syempre, bongga yan, di ba? So sana ma-welcome natin siya ng bonggang-bongga.
At eto pa, syempre another queen from international naman ang bibisita sa ating bansa at para sa Binibining Pilipinas na magaganap nga this coming fifteen. fifteen ba or sixteen? Yes! Ayan na, malapit na ang Binibining Pilipinas. Sabi ng ganun, once you are Binibini, you are always a Binibini. Kaya naman, ang reyna ng Miss International ay pupunta sa Binibining Pilipinas. At ayan, natutuwa nga si Christine Ann Perez dahil excited siya sa magaganap ngayon dito sa Binibining Pilipinas twenty twenty-five. Ako din naman, ang malakas na kandidata na talagang inaabangan ko dyan, si Annabelle McDonald, ang Binibini number seven. So yun, so tingnan natin kung siya nga ang makakapag-uwi ng titulo ng Binibining Pilipinas ngayong taon na to. Binibining Pilipinas International, diba? So yun, alam nyo, sa totoo lang ako ha, sa Binibini, dapat medyo, ano, wag na muna sila talaga magbigay ng corona para sa Binibining Pilipinas International. Kung gusto nila mag-appoint na lang muna sana sila doon sa ano, para maibalik sa dating sistema. Kasi kaya lalo yan, walang hindi sinusubaybayan. Kasi nga, ayan, katulad ng ano, katulad ng tawag dito, yung Binibining Pilipinas sa ilalaban natin this year, si Mirna. So parang isang taon, <laughs> no, di ba? Parang, parang nawalan ng gana yung mga audience sa kanila. So parang feeling ko mas maganda na siguro i-ano nila, yung parang ilagpasan na muna nila ng isang taon para makaku-, makapasok sila sa, yung alam mo yun, yung bracket ba na tinatawag. So yun. Kasi parang nakakawalang ano na, nakakawala yung excitement doon sa magiging Binibining Pilipinas candidates natin. Oo. Tapos parang may nanalo na, tapos parang hindi naman siya ang lalaban sa susunod na taon. Huwag naman sana ganon. Sana maiba yung sistema. Anyway, so malalaman natin yan kung ano nga ba ang magiging ganap at eksena sa Binibining Pilipinas ngayong taon na to. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, ayan nga, back to back daw para sa Miss, uh, Miss Supranational. Dahil ang Indonesia ay talaga namang ready na ready na para sa back-to-back win nila sa Miss Supra. Ang tanong, mag back-to-back kaya sila? <laughs> Charot. So yun, so nakakaloka, no? Back-to-back, back to the stage, <laughs> gano'n ang mangyayari. Anyway, nakikita ko naman, malakas din naman yung laban ng girls na kandidata nila ngayon para pumasok sa semifinals. Pero hindi ko nakikita na, alam mo yun, makikipagpukpukan, makikipagsabayan para sa back-to-back. Parang feeling ko, malabo. Oo, charot. So, parang hindi ko nakikita na kakabog. Mm-hmm. Anyway, so abangan natin dahil Ano, tingnan natin kung ano magiging laro niya. Kung ikukumpara ko kasi yung nakaraang taon na Miss ano, Indonesia, parang feeling ko mas bongga yon, mas panalo ang eksena. Oo. Then, tingnan natin kung kaya niyang tapatan at sabayan. So, ayan ang malalaman natin sa susunod na mga eksena dito sa Supranational. So, ayan! At para naman sa sumunod na chika, um, dating Miss Grand Myanmar second runner-up ay nako, umaten na nga sa pa-eksena ng Miss Cosmo. At eto nga ang bulong-bulungan. Nako, sasali kaya siya sa Miss Cosmo ngayong taon na to? Ay nako, yan yung abangan natin. Tingnan natin kung ito nga si Tiubas ay join dito sa ano, sa Miss Cosmo ngayong taon na to. Ayan nga, dahil kasama niya rin yung kanyang bodyguard na naging ano, national director ng Miss Grand. So, dito naman daw sa Miss Cosmo sila makikipagpukpukan. And then, malaman natin yan kung e-eksena nga ba sila talaga ng bonggang-bongga dyan sa Miss Cosmo. Ay nako, good luck sa kanila. Alam mo yung pageant ng Miss Cosmo, medyo nakakaloka kung iisipin mo eh, no? Talaga yung mga pa-eksena at mga paandar nila, ay nako, kabog. Oho. So, balik tayo dito sa Supranational. Team Asia at Oceania, Miss Supranational, malakas ba? So, tingin mo, Mama Sam, kakabog nga ba si Malaysia, Indonesia, and Philippines? Oo naman, Diyos ko, lalo na si Tara Valencia. Talagang nakikita ko na talagang, ay nako, makikipagpukpukan talaga to ng bonggang-bongga. At nakita naman ninyo, ang bawat eksena ni Tara Valencia ay ayaw magpaawat. So parang feeling ko, talagang ready to the fight na siya for the crown. Oo. At yun yung nararamdaman ko dahil nakita naman natin sa mga paandar niya talagang wagas at ayaw magpaawat, di ba? So kung iisipin mo, ay nako, ang bongga ni Tara Valencia, styling pa lang, panalo na. Ngayon, parang feeling ko, lakas natin maka top five. Sa ngayon pa lang ha, sa mga eksenang nakikita ko, parang kaya ng Pilipinas na maka top five talaga dito sa Miss Supranational. So, sabing ganun, bawasan daw yung makeup ni Tara Valencia. Nakakaloka naman, no? Demanding. Charot. Hindi ko alam kasi parang feeling ko kung saan siya komportable at talagang, kasi syempre dito kasi sa Supra, alam niyo yon, iba kasi yung datingan talaga ng mga kandidata dito. At alam naman natin si Tara Valencia na kapag nag-ayos talaga siya, pak na pak talaga. Ang lakas makalatina, ang lakas maki, ano yan, makipag, ano, tawag dito, bardagulan. Kaya naniniwala ako na si Tara Valencia ay tama ang lahat ng ginagawa. And then, ayun na nga. So, paalala ko lang din sa mga tao na Alam nila yung ginagawa nila, guys. Huwag na natin silang pakialaman sa diskarte nila kasi parang feeling ko, ah, ayun yung paraan nila para makarating talaga sa dulo ng competition. So, katulad na lang halimbawa dito kay Jordan, di ba maraming nagko-complain na, ay hindi naman ganun kapalong-palo si Jordan, parang walang kabuhay-buhay. May nag-complain pa, bakit hindi nagpalaki ng katawan, yung mga ganon. So, marami akong nabasa ng mga comments na ganon. Ako naman, yung nakita ko naman si Jordan, ina para masabi ko, ay baka mapili to dito sa, ano, sa, sa Manhunt. Kasi nakita ko yung diskarte niya eh. Kasi yung nag-usap kaming dalawa, talagang sinabi ko sa kanya, alam mo ang isa sa mga napansin ko, the way kung paano ka talaga tumingin. Sabi niya, actually, pinag-aralan namin yan eh. Ayan yung dapat namin gawin kasi nga, uh, model-model mama ang hinahanap nila. So, dapat modelo talaga yung datingan ko. And then, nagmo-model na kasi talaga itong si, si Jordan. Kaya, sabi ko, okay. So, pag nababasa ko yung mga comments ng mga tao, so sabi ko, wala namang mali sa ginagawa ni Jordan, pero parang ang dating sa kanila ay mali. Pero dahil nga narating ni Jordan ang dulo ng competition, ibig sabihin yung ipinakita niya sa preliminary competition, kasi parang doon na talaga sila hinusgahan. So tama ang lahat ng ipinakita ni Jordan. So yan, kaya sabi ko, okay, so talagang dapat uh, magtiwala lang tayo sa diskarte ng mga kandidata at kandidato natin na lumalaban sa international pageant. Like example, ngayon si Tarah Valencia, di ba, napapansin ng iba, nako, Mama Sam, parang ang kapal ng makeup, sana bawas-bawasan. Ako naman, parang okay lang yan, ang lakas nga makalatina eh, di ba, lumalatina ang peg ng lola mo. So para sa akin, okay lang ang eksena ni Tarah Valencia. At ayun, so hayaan natin silang dumiskarte sa paraan na alam nila. Iwasan lang natin yung mambash, lalo na sa sarili nating bansa. Diyos ko naman, bakit pa tayong mambabash? Eh kung ayaw ninyo kay Tara, eh wag nyo na lang pansinin. Kaysa naman yung nakakasira kayo ng diskarte ng mga pinang pinanlalaban natin sa international pageant. So, yan. So, guys, tiwala ang kailangan nating ibigay at ipagdasal para, alam mo yun, matulungan sila sa laban nila sa competition na sinasalihan nila, lalo na si Tarah Valencia ngayon. Siyempre, para lalo lumakas yung loob, di ba? So, yan. Kapag nagdadasal kasi tayo, tas in-include natin sila, siyempre, parang binibigyan na natin siya ng blessing at power. And then, ayun, basta ang importante, hindi siya magkasakit, lumaban lang ng tama, at tingnan natin kung saan makakarating sa competition na Miss Supranational ngayong taon na to. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.